Panalangin para sa tahanan Ina ng laging saklolo, pinili ka naming reyna ng aming tahanan. Hinihiling naming pagbalain mo ang aming pamilya sa pamamagitan ng iyong matimyas na pagmamahal. Mahigpit na wang bigisin ng sakramento ng kasal ang mga mag-asawa upang lagi silang maging tapat at mapagmahal sa isa't isa tulad ng pagmamahal ni Kristo sa Santa Iglesia. Inihiling naming pagpalain mo ang lahat ng mga magulang. Mahalin nawa nila ang mga anak na ipinagkatiwala ng Diyos sa kanila. Naway lagi silang maging huwaran ng kanilang mga anak sa pamamagitan ng kanilang tunay na buhay kristyano tulungan mong palakihin at arugain ang kanilang mga anak na may pagmamahal at takot sa Diyos pagpalain mo ang mga bata upang kanilang mahalin igalang at sundin ang kanilang ama at ina sa iyong magiliw na pagpapala tangi naming ipinagkakatiwala ang mga kabataan ngayon bigyan mo kaming lahat nang pagpapahalaga sa aming pananagutan nang matupad namin ang aming tungkulin, nagawing pugad ng kapayapaan ang aming tahanan, tulad ng iyong tahanan sa Nazareth. Ikaw ang aming huwaran. Tulungan mo kami upang sa araw-araw ay lalong magningas ang dalisay naming pagmamahal sa Diyos at kapwa. Nang sagayoy, Maligayang maghari ang katarungan at kapayapaan sa buong sangkatauhan.